Hi guys! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat at dito tayo ngayon sa Czech Republic at ang pag-uusapan natin ngayon is yung pwede kong maipayo uh, para tumagal tayo sa trabaho. So ito pong video na to is galing sa ating uh, Facebook page at kinoment niya, no, hindi siya comment. Actually, message siya, nagsabi siya sa akin ano yung pwede kong ipayo para dun sa mga gustong magtagal sa trabaho dito sa Czech Republic. Ayan guys, actually this is very very common kapag ikaw ay nagtatrabaho sa mga pabrika. Very common po ang mga sasabihin ko kasi alam ko na nakukomply nyo na yan dyan sa atin sa Pilipinas. Sorry sa buhok kong ayaw umayos. Okay, ang una ko pong mapapayo is uh, do your best. So, wag kang magbilang ng mga trabaho. Yan. Yan yung unang-una ko mapapayo. Kasi merong sa atin, syempre hindi naman maiwasan sa mga Pinoy. Minsan kapag hindi yun yung pinirmahan nila sa kontrata, eh sinasabi nila na hindi naman niya kasama sa pinirmahan namin sa kontrata, bakit namin gagawin? So sa atin kasi unsubordination yon. So hindi pagsunod sa pag-utos ng mas mataas. So isa yan sa pwedeng maging dahilan para matanggal sa trabaho or mapag-initan kayo ng boss nyo. Second is yung mas matapang pa kayo sa boss nyo. So kadalasan kasi minsan kahit medyo, alam mo yun, parang mas matalino ka sa kanila, dahil nga sila yung boss, minsan hindi nila ina-accept na mas magaling ka kaysa sa kanila. So it's better for you to do uh, the actions than words. So wag kang mag, mag, magpakitang gilas in words, gawin mo siya in actions para makita nila na talagang ganun ka ka-competitive pagdating sa trabaho, na magaling ka talaga sa trabaho. Wag lang basta salita na ganito dapat gawin mo, ganito dapat gawin mo. Kasi yan yung mga nagiging reason out para yung mga kasamahan mo sa trabaho is hindi ka magustuhan kapag parang nagiging bossy ka para sa kanila. Isa pa yung pagiging war freak. So mostly, uh, ito yung doon sa mga medyo palaban sa atin. Yan. Hindi rin po siya maganda kasi once na mainitin yung ulo mo, once na Uh, ano nga yun, high temper ka lagi, laging mainit yung ulo mo, lagi mong parang inaano yung mga kasamahan mo, parang ang init-init ng ulo mo sa mundo, yung ganon. So, isa rin po siya sa nagiging conflict. Why? Kasi pwedeng maging cause yun ng away between you and your coworker. Hindi ko sinasabi na ang coworker na makakaaway mo is ibang lahi lang. So, pwede rin po yan sa mga Pinoy. Sa mga Pinoy mong kasama. Once na hindi nila nagustuhan yung ugali mo, so may mga Pinoy tayo minsan na nakakasama na sila pa yung magbabagsak sa atin.
And syempre, kung sa mga nabanggit ko is puro, ah, human, so parang kailangan nyo makisama sa mga tao. So, isa rin sa factor kung bakit kayo hindi tatagal sa trabaho is kapag kayo ay tamad. Syempre, wala naman tumatagal sa trabaho na tamad, 'di ba? So, hindi po kayo tatagal sa trabaho pag nakikitaan niya kayo na hindi kayo porsigido sa trabaho. Especially sa kanila dahil ang kanilang lahi is hindi siya ganon, uh, kagaya natin. So, mag-, nag-expect na sila pagdating sa ating mga Pinoy na lahat is kaya natin gawin. Tapos, kung hindi natin magawa or hindi natin kaya or ganito tayo pagdating sa trabaho, nagiging pangit ang image natin. So, isa rin yun sa pwedeng maging dahilan para hindi na kayo i-renew sa inyong mga trabaho. Isa pa rin is kapag, ah, gusto nila kayong turuan sa ibang process tapos ayaw nyo magpaturo sa ibang process, gusto nyo yung process nyo lang yung alam nyo. Isa din yan sa nagiging conflict kaya hindi tumatagal sa trabaho kasi ang gusto nila is flexible kayo sa lahat ng klase ng trabaho. Kung tinuruan ka ngayon sa gina-, sa ganitong, ah, sa ganitong process, gusto nila pagkatapos ng ilang months, marunong ka na rin sa ibang process, tapos sunod-sunod marunong ka na. Yung tipong, ah, no need ka ng bantayan pa in a next, next, ah, months, mga ganon. So, mas mahalaga na may initiative kayo pagdating sa trabaho. So, lahat ng nabanggit ko, mga ginagawa na natin, kung tayo ay mga factory worker, kung tayo ay may trabaho ngayon. So, alam naman natin lahat na yan ay talagang common na common na. So, hindi na natin kailangang i-discuss lahat-lahat. Basta yan lang. Kung ano yung ginagawa nyo sa trabaho nyo ngayon, kaya kayo tumagal ng three years, four years, five years. So, ganun din po yung gawin nyo dito sa trabaho nyo dito. Iwasan nyo lang talaga is yung away. Kasi once na trouble ang reason, so dalawa lang ang kahahantungan nyo niyan. It's either sa Pilipinas kayo o matanggal kayo sa trabaho nyo. Yun lang po yung makakahantungan kapag po away ang dahilan. Especially kapag yung away is nangyari sa company. Okay? Kaya yun po yung pinakaiiwasan nyo pagdating sa away. Pag unsubordination naman, ibig sabihin hindi kayo sumusunod sa mga superior nyo, pwede naman din kayong mapag-initan. So, hindi masarap magtrabaho ng napapag-initan and ang sino mag-iinit pa sa inyo, yung mga katrabaho nyo or yung, uh, mismong leader nyo. Hindi natin masabi, baka mismong kapwa nyo Pilipino. So, yan. Yan yung mga iwasan nyo, guys. Yan lang naman, yan lang naman. Wala nang iba.
So, hindi na ako masyadong bibigay ng marami pa kasi yan lang naman talaga. It's um, parang ano na natin yan sa daily basis, basis na ginagawa natin sa ating buhay. So, napaka-basic. Uh, at yan lang naman din talaga yung reason para makatagal ka sa trabaho. At yan lang din yung kailangan nyo iwasan para magtagal kayo sa trabaho nyo dito sa Czech Republic. Ayan, anyway guys, thank you so much po. And galing ako sa bakasyon, kaya pasensya na kayo, wala akong masyadong video. Thank you!